Abay, napakasolido nga ng naging game plan ng Thunder laban nga sa Wolves in Game one kaya sila panalo sa laban. And actually sa post-game interview ni ni Coach Finch ay parang sinamarize niya nga ito. In simple words, itong naging game plan ng Thunder. Pakinggan natin.
And Coach, it seems like, you know, coming in this game again, you guys have really put a lot of pressure on the rim in the first two series, and then kind of in game one of this one, you guys only had twenty points in the paint. What would you say, uh, just from your vantage point, was the, the biggest thing that kind of hindered from you guys being able to do that?
Well, they got five guys in the paint at any given time, so, you know.
Well, coming into this game ay kilala nga itong ang Minnesota Timberwolves bilang one of the best in the N B A in scoring in the paint and not so good naman pagdating sa three-pointers. And actually, pinatunayan nga nila yan sa una at pangalawang series nila against sa Lakers at Warriors. They are a monster team in the paint pero hindi ganun kaganda ng kanilang shooting. At yan nga ang naging pundasyon neto ni Coach Mark Daigneault sa kanyang defensive game plan versus the Wolves, kung saan they will not allow the Timberwolves to score in the paint at okay lang kahit tumira sila ng maraming three-pointers at magkaroon sila ng wide open looks basta hindi natin sila pa-scorein in the paint. And actually, sobrang effective ng game plan na yan nang dahil sa last game na ito ng Wolves laban sa Warriors, they scored seventy plus points in the paint. Samantalang ngayong game one ay twenty points lamang. So malaking kaibahan nga yan. So epektibo ang game plan, nagresulta nga ng kanilang pagkapanalo. And actually, silipin natin on film ito ang magandang game plan ng Thunder. At pagka-jump ball na pagka-jump ball pa nga lang ng game one ay kitang-kita na itong game plan na nitong mga O K C Thunder, kung saan hindi talaga nila hahayaan na pumasok in the paint itong mga Wolves players kahit pa yan mag-cause ng wide open looks sa kanila sa labas. At actually sa umpisa ay parang nag-backfire nga itong game plan na ito ng Thunder nang dahil down agad sila sa laban eight to one. Pero ang Thunder team, ang Thunder coach, abay nanatili lang, they stick to their game plan and eventually abay ito nga nagpahirap dito nga sa Minnesota Timberwolves. Makikita nyo nga dito si Edwards. Tingnan nyo naman kung gaano kadami ang bumabantay at ang nakatingin sa kanya. Halos naka-double team, tas magti-triple team pa. Kaya naman nagresulta yan sa turnover. Hindi lamang isang turnover kung hindi back-to-back turnovers para nga dito kay Ant-Man. Salamat sa magandang game plan nila na bawal pumasok itong Wolves players in the paint. And actually pagdating sa second quarter, si Julius Randle naman ang kanilang pinatikim kung saan halos tatlong player ngang bumabantay sa kanya dito. Kaya naman nag-force ito para i-kick out niya nga dito sa three-pointers. At tingnan niyo, wide open ang three-pointer ni DiVincenzo, hindi nga lang pumasok yan. Pagdating natin in the third quarter ay ganun pa nga rin. Ang Thunder team stick to their game plan kung saan bawal pumasok ang mga Wolves player in the paint. Kahit pa nga mag-cause yan ng mga three-pointer looks, good looks para nga sa mga Wolves players na talagang naging effective nga hanggang pagdating natin sa fourth quarter. Kung saan tingnan nyo dito, they went under the screen kay DiVincenzo. Tingnan nyo naman, napakalalim ng three-pointer na inattempt neto nga ni Donte, pero mintis nga yan. Pagdating naman dito sa depensa nila kay Ant-Man, ay talagang hindi nila hinahayaan na makapasok nga siya in the paint, and actually parang dinidare na nga siya to shoot a three-pointer, kaso out of rhythm ng buong Wolves team, mintis nga yan. And with three minutes left in the fourth quarter ay ganun pa rin ang naging game plan nila. Tingnan nyo sa Edwards magda-drive, pero tingnan nyo naman kung sino at ilan ang tao in the paint nito nga O K C Thunder. At talagang hindi hinahayaan na magkaroon ng driving lane si Ant-Man, kaya naman na-force nga siya na ipasa ito. Nagresulta ito sa turnover ng Wolves team. At yan nga ang talaga namang napakasolido at epektibong game plan ng Thunder coach ng Thunder team laban sa Wolves in Game one na nagresulta nga ng kanilang pagkapanalo.